Alam mo ba kung ano ang keto diet? Ang keto diet ay isang uri ng pagkain na mataas sa taba, katamtaman sa protina at sobrang baba sa carbs. Noong nineteen twenties pa lang, ginagamit na ang keto diet para sa mga batang may epilepsy para mabawasan ang seizures kapag di na kaya ng gamot. Pero ngayon, sikat na rin ang keto diet sa mga gustong magpapayat. Paano nga ba ito gumagana? Sa keto diet, imbis na asukal ang gamitin ng katawan para sa enerhiya, taba ang ginagamit. Ang tawag sa proseso na to ay ketosis, kung saan ang katawan ay gumagawa ng acid na tinatawag na ketones para maging fuel sa katawan. May ilang uri ng keto diet. Number one, classic keto. Ito yung sobrang daming taba, kaunting protina at halos walang carbs. Lahat ng pagkain kailangan timbangin para makuha ang tamang balanse. Number two, modified keto. Medyo mas maluwag sa protina at kaunting carbs, pero kailangan pa rin ang matinding disiplina sa pagkain. Number three, Modified Atkins. Ang pinakasimple sa lahat. Mataas sa taba, mababa sa carbs, pero mas maraming protein ang pwedeng kainin kumpara sa ibang uri. Para kanino ba talaga ang keto diet? Maaaring para sa mga gustong pumayat ng mabilis o sa mga may medical conditions tulad ng epilepsy. Pero tandaan, mas mabuting kumonsulta sa doktor o sa isang registered dietitian bago subukan ang keto diet. Gusto mo bang malaman kung ano ang pwedeng kainin sa keto diet? Ito ang ilang halimbawa. Una, gatas at dairy. Buong taba ang kailangan, parang keso, yogurt at cottage cheese. Pangalawa, gulay na low carb tulad ng lettuce, broccoli at peppers, pwede din ang mani, buto at avocado. Pangatlo, mantika at taba, olive oil, coconut oil, pati na rin ang buong avocado at olives. Pang-apat, karne at isda. Moderation lang sa mayaman sa protina gaya ng seafood, manok, itlog at iba pang karne. At paminsan-minsan, ilang pirasong berry lang ang pwedeng isama. Ano ang dapat iwasan? Pasta, kanin, patatas, mais, tinapay, legumes at beans, pati lahat ng matamis na pagkain. Bakit nga ba maraming nagki-keto? Ano ang benefits nito? Nakakapayat! Dahil kaunti lang ang pwedeng kainin na nakakataba, mas madali ang magbawas ng timbang. Nakatutulong sa may diabetes, pinapababa ang blood sugar at nakatutulong sa pamamahala ng gamot. Epilepsy management, matagal nang ginagamit sa paggamot sa ilang uri ng seizures sa mga bata. Pero tandaan, hindi rin perpekto ang keto diet dahil meron ding disadvantage ang mga ito tulad ng una, kakulangan sa nutrisyon. Dahil kaunti lang ang prutas at gulay na pwedeng kainin, posibleng bumaba ang vitamin A, E, B six, folate, calcium, magnesium at potassium sa katawan. Pangalawa, pwedeng makaapekto sa puso. Ang pagkain ng sobrang daming taba, lalo na ang masama sa puso, ay pwedeng tumaas ang kolesterol. Pangatlo, problema sa tiyan. Dahil kaunti ang fiber sa keto, pwedeng magkaroon ng constipation o iba pang problema sa tiyan sa katagalan. At panghuli, kung balak mong subukan ang keto diet, mas mabuting kumonsulta sa doktor o sa isang nutritionist para masigurong angkop ito sa kalusugan mo.